Okay. Magandang hapon mga kamukil, no? Ayan, sabi yung pawis natin. Naglilinis tayo sa project mga kamukil, napapansin nyo sa likuran ko. Ito yung pinaka project ko mga kamukil na ito turn over ngayon. Alam ko marami nagtataka siguro kung bakit hindi na ako nag-a-upload ng video, matagal na, no? So nangyari kasi mga kamukil, ewan ko kung ano nangyari, na-hack o na-ban, wala naman akong ah, copyright na paglalabag, no? Sa patakaran ng pagbablog, pag-upload ng mga video, pero hindi tayo makapag-upload ng video. Siguro nasa mga dalawang buwan na o lampas na isang buwan kalahati. Ayan. Ta, pati messenger ko mga kamukil hindi makakatanggap ng message. No, alam ko marami nagmi-message sa akin pero hindi ko siguro hindi ko natatanggap. Ngayon nag-video tayo mga kamukil. Ah, dahil kanina umaga pagising ko, ah, nag-message na sa atin si Meta, naibalik na, no, yung ating ah, pag-a-upload. Pwede na tayong mag-upload. So ngayon, ito yung kauna-unahang upload na upload ko mga kamukil na ah, magagawa since na tayo na-ban o nang tayo'y pinagbawalang mag-upload muna. Ah, timing-timing mga kamukil, ito turn over ko na ito ngayon yung project. Yan. So pagkatapos ito mga kamukil, may pupuntahan ako na isang project. Ah, kunti na lang, no? Finishing touches lang yun mga kamukil sa isang poste sa Malagamot project ko kasi ah, na, hindi ko nabalikan yun dahil busy ako dito mga kamukil, no? And then may isa akong project mga kamukil na ongoing na, no? Ah, malayong lugar yung project na yon. Ah, plinastar ko yung mga kasama ko doon, inalalayan ko, no? Sinupervise ko hanggang naitayo yung structure. So ngayon nasa pag ah, malapit na tayo sa interior doon, no? Mga dalawang linggo na lang mag-i-interior na naman tayo. At uh, bumalik ako dito sa Davao para sa project na to pag turn over na. Yan. So more on dito mga kamukil, halos-halos uh, ako yung nag-design. Pagdating sa mga kulay, mga tiles, yung may-ari na. Okay, update tayo. Tapusin nyo yung video mga kamukil. So ito yung project natin mga kamukil. Second floor na yari sa tubular to mga kamukil. Dumaan si Bagyong Tino, dumaan si Bagyong Uwan, tapos si Magnitude seven na lindol, yung dumaan dito. Sa awa ng Diyos, papasalamat ako. Kahit isang cracking mga kamukil, wala tayong nakikita. Although nasaksihan ko talaga mga kamukil kung paano sumayaw itong bahay na to nung tinamaan ng Magnitude seven na lindol. So ito yung pinaka second floor niya. Akyat tayo mga kamukil. Linis yung trabaho ko kanina mga kamukil. Linis, no? Buong araw naglilinis. Halos tatlong araw kami naglilinis mga kamukil sa bahay na to. At ngayon, tapos na talaga siya. So pwede ko na siyang i-turn over. Yan. Itong video na to, patunay mga kamukil na tapos na tayo dito. Ito yung pinakapurma sa second floor. Yan, may mga light dito. Pasindihin natin yung mga light muna para makikita. Yan yung mga simpleng ilaw, no? Pagkagabi to, maganda to mga kamukil. Yan. Ito yung mga simpleng ilaw dito. Tapos yan.
Okay, may mga ilaw tayo dyan nilalagay, mga shadow. Tapos mayroon dito. Yan. Unahin natin itong pinaka. Sa bahay na ito mga kamukil, mayroong limang kwarto. Anim sana to. Kaso lang nung nag-umpisa yung construction namin, nagbago yung isip ng kliyente natin. Pang-anim na kwarto pinagawang balkony. So mas lalo pa siya napaganda. And then, yung quotation ko lang nito mga kamukil, yung kontrata ko, hardiflex lang yung mga wall nito. Pero yung ceiling, P V C talaga. Ngayon, kung nakikita nyo, halos P V C mga kamukil. First time ko itong project mga kamukil na lahat P V C panel yung ginagamit natin. Pagdating sa walling, P V C, uh, wall P V C panel din yung gamit natin. Pagdating sa ceiling, ceiling, pan-ceiling din na P V C. Ito yung mga kwarto niya. Malaki yung kwarto nito. Okay. Almost nasa two point eight by three meters to mga kamukil itong kwarto na to. Maraming nagtatanong kung anong flooring ginamit ko dito. Light material to mga kamukil, second floor. Woodtech brand na laminated board. Iba to sa ibang laminated mga kamukil kumpara sa Woodtech. Napakatibay nito, solidong solido. Yan, ang hindi pa nalagyan ng mga salamin to mga kamukil. Laging pinapasukan to ng tubig, pero kung napapansin nyo, walang nangyayari, di ba? So ito yung ilaw niya. Sindihin natin kung gaana na ba. Testing good. Yan, yung outlet natin, testing good na din yan. Yung ating mga lock, no? Siyempre yung mga ano nito mga kamukil, susi nito, turn over natin sa may-ari. Ito yung pangalawang kwarto. Suki natin. Malinis na din. Yan. Now, three meters by two point eight din to mga kamukil. Laki nitong kwarto na to. Malaki na, hindi na masama yan. Ayan, oh. Sindihan natin yung ilaw. Testing good. Okay. Outlet. Labas tayo. Tapos dito kung napapansin nyo, ganun pa rin yung flooring natin. Woodtech na melamine board. Woodtech yung brand niya. Tapos dito mga kamukil, nagkaroon tayo ng railings dito. Alam niyo kung bakit? Kasi sa baba nito mga kamukil, kakaroon tayo ng open. Diyan malalagay kanilang dining area. So naglagay tayo ng strip light dyan. Uh, kapag patayin itong pinaka-center niya, uh, may shadow light dito na magliliwanag. Tapos, papunta ka naman dun sa kabila. Ito yung pinaka-hallway niya. Yan, papasok doon. Napapansin nyo mga kamukil, maliit lang yung pipin, uh, kukulayan dito pero napakaraming railings. Kaya matagal, no? Iba kasi yung proseso sa pagpipintura ng bakal kaysa simento. Tapos dito sa second floor, nagkakaroon tayo ng isang uh, restroom. Ayan, no? C R mga kamukil, ah. Nilagyan ko din siya ng design, U V board. Pagdating sa loob mga kamukil, U V board din yung ginamit ko. Itong nasa likurang parte na to mga kamukil, ito yung sobra sa loob nitong C R na to. Pasukin natin. Ayan. Ito, ito yung hallway palibot dito sa pinaka-high ceiling natin. Ayan kung nakikita nyo. Yan yung pinaka-forma niya. Ayan, may mga ilaw din to sa side na to. Sindihin natin. Ayan.
Ito yung mga ilaw niya. Diba? Napakaganda. Tapos mga maraming bintana. Ito yung pinaka-C R niya. Yan. Uh, aluminum door yung gamit natin dito. Kulay white. Okay. Ito yung loob ng ating C R mga kamukil. Yan. Maliit lang mga kamukil. one twenty by uh, one thirty yung ano ko dito. Yung sukat ng C R na to. So siyempre mula do sa baba. Konkreto yung sa baba. Pagdating dito, naka-concrete yung flooring natin. Pero yung wall natin, light material na din yan. U V board, uh, dinikitan dyan, tubular. Sa kabila din ito, sa labas ito, no, W, uh, W P C panel yung gamit natin, pang accent. Ito yung pinakaano natin. Wala na ding leak na to mga kamukil, testing good na to. So yung grout nito, naglagay tayo ng liquid na pang sealed, no? Yung liquid sealant, yung ginagamit natin dito sa tagiliran na yan. Tapos yung ating toilet bowl, yan, malinis. Yung tubig nito, testing natin. Okay, testing good. Hard post to mga kamukil. Itong hard post tong mga ganitong klaseng toilet bowl. Yung shower natin ganyan lang muna kasi kulang yung pang pakabit natin dyan. Hindi pa nakarating yung order ni ma'am. So kinabit ko na lang siya. At least itidikit lang naman yung sabitan niyang shower natin. So pwede na si ma'am yung mag-D I Y dyan. Okay. Tapos sa ceiling mga kamukil, gumamit tayo ng plain white. Ito, nagbago to mga kamukil. Brown kasi yung unang ceiling nito. Tapos nakita ko hindi siya bagay. So ngayon, binaklas ko yung brown. Uh, pinalitan ko siya ng white. So ngayon, maliwanag na maliwanag na. Tapos naglagay tayo ng air ventilation dyan sa gilid. Pero may sara pa yan mga kamukil na aluminum din. So yung glass installer na yung gagawa dyan. Tapos may exhaust tayo. Pag sindi ng ilaw, sisindi din yung ating exhaust. Tapos nandito yung switch. Off natin yung ilaw. Okay. So ngayon, tapos na tayo sa C R. Kung pupunta tayo doon sa kabilang area nitong bahay na to, ganito kalaki yung project natin mga kamukil. Yan ah. Dito tayo dadaan. May hallway dito. Ayan, kung gusto mo ring umikot doon, ayan, meron din daanan doon. Kung gusto mong buksan yung mga bintana, awning type yung gamit natin dyan. Ayan, lahat yan. Tapos dito sa pinaka center nito, meron ding awning para yung presko ng hangin pasok dito lahat. Tapos yung ating railings, kung napapansin nyo, isa din yan sa nagpapatagal sa amin mga kamukil. Kasi yung una niyan, straight lang siya doon pag ganon. Kaso lang may diferensya yung wall na yan, hindi nakuha yung squareness kasi dating wall yan, hindi na namin giniba. Ngayon, para hindi, hindi kami mahalata, ginawan ko siya ng design. So, solve, problem is solved, no? Yun yung lagi kong sini-, sinasabi, kailangan mabilis yung utak mo na mag-isip sa mga solusyon pagdating sa mga error. Ito yung pangatlong kwarto, pasok tayo. Ito yung mga malalaking kwarto dito mga kamukil, three meters by three meters to. Ayan. Tapos yung ilaw, pasindihin natin. Testing good. Outlet. Okay. Yan na yung pagkayari natin, ah. Ito yung pang Apat na kwarto. Pasok tayo. Ito, no? So, malinis na malinis yung ating flooring. Tapos yung ilaw, ceiling, bintana. Yung switch niya, laging nasa tagilid din ng pintuan. Testing good. Yan. Outlet, testing good na din yan. Patayin natin. Tapos ito yung, ito yung ating awning type mga kamukil. Pwede siyang buksan dito. Ayan, oh. O, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng kontraktor na bigin mong tunay. Yan. Okay, ito yung balcony natin. Pagdating sa balcony, ito yung pinaka-forma niya. Ayan, oh. Yung gamit natin dito, kasi hindi tayo pwedeng magkonkreto dito dahil tubular yung pinaka-frame natin sa baba nito, gumamit ako ng P V C foam board. Ayan, lalaban kasi ito sa anumang weather, init, ulan, no? Hindi nabubulok to at hindi nadudurog to, no? P V C foam board. Yung kulay ng ating railings, street color tayo lahat mga kamukila. Isa yan sa nagpapaganda ng bahay. Dapat nasa bahay, dalawang color o tatlo. Hanggang dyan ka lang. Pero pag aabot ka ng apat na kulay, hindi na maganda para sa akin, no? Yung bahay mo. Kung napapansin nyo yung ating mga railings, ayan, street color yung lahat mga kamukil. Para tapos yung ibang mga kulay na in-apply ko dito, minatch up, match up ko na hindi sila magkakalayo-layo. Ayan. Tapos naglagay ako ng shadow light dito. Ayan, oh. Ah, kulay blue. Pang design dahil request din ni kliyente. So ginawa din natin. Okay na. So, ito yung pinakaporma natin dito sa balcony mga kamukil. Pag may balcony, malawak, no? Maganda yung uh, paningin natin. Ayan. So ito yung pinaka harap dito. Kung makikita, oy, mga brother natin, oh. Shout out, Busing, oh. Ayan, oh. Ito yung pinaka forma. Makikita natin dito paglabas natin, pasok tayo sa bahay. Ito kaagad yung bubungad sa atin. Ayan, oh. So, may strip light tayo dyan mga kamukila. Nasa baba yung uh, pinaka-switch. Pero pag naka three-way yan, nandun yung isa, no? So yung ilaw dito sa balcony, yan, testing good. Okay. Sara natin to. Turnover na to mga kamukila. Video na to. So pwede tayong dumaan dito. Ayan, oh. O, ganyan lang. Buksan natin yung mga bintana. Diretso dun sa may C R na yon. Ito yung pinaka-forma niya. Napakalaki nitong bahay na to mga kamukil. Napakalaki na project na to. Ayan, oh. So kung dumaan to sa konkreto to lahat mga kamukil, napakalaking gastos nito. Okay, tapos na tayo dito sa taas. Baba tayo sa ibaba. Ito yung hagdan mga kamukil. Ako din yung nagpinis nito. Ayan. Ganito yung hagdanan natin. Wood yung gamit ko dito na steps. Tapos pagdating dito sa kulay mga kamukil, kasi street color sana yung gusto ni kliyente dyan, no? Uh, itong mga concrete wall natin, street color yung kulay niya. Pagdating dito, iniba ko siya. So inano ko sa kliyente talaga na ma'am, kung po pwede ako mag-design dito sa wall na to, lalagyan natin ng accent na kulay to na magdadagdag uh, ganda sa mga kulay ng ating railings. Tapos ito mga kamukil, itong railings natin na trellis design. Ako din yung nag-design dito. No? Halos-halos, halos-halos design dito mga kamukil sa akin lahat, no? Yung pinakaano lang dito sa kliyente, sinabi niya lang yung mga kwarto, pati itong layout ng bahay, ganito yung forma niya. Pati sa bubong mga kamukil, binago ko rin yung bubong. O, nagustuhan naman ni kliyente, no? So, pinaka ground floor, ito na, sa mga tiles. Ano to ni kliyente, ito yung pinakagusto niya. Tapos yung ating main door, ayan, na kahoy. Ako din yung nagpinis niyan, ako yung nagkabit. Lahat-lahat dyan mga kamukil, pati handle, ako yung uh, bumanat dyan. So itong mga salamin, yun yung ating installer, no? Sa Sabado daw siya matatapos. O, nahuli siya, maiiwan namin siya dahil ngayon, uh, turnover na to. So siya na lang yung maglilinis. Buddy, ikaw na lang maglilinis ng ano natin, ha? Mga salamin. Ayan, no? So maganda tong yari ni Buddy mga kamukil. Hmm, kakaiba. Uh, pintuan din to, dito mga kamukil. Dalawa yung pinaka main door dito. Ayan, may kahoy at saka may mga salamin, no? May fixed glass sa baba, tapos Jalo Plus sa taas. Ayan, no? Tapos, tapos ito yung ating countertop. Simplihan lang, no? Hindi pa mapapansin yan kasi wala pang cabinet, no? Iba na yung magtitira sa cabinet. Tapos dito mga kamukil, merong sliding, meron ding uh, Jalo Plus. Ayan, no? Hindi pa natatapos ni Buddy yung iba. Oh, ayan. Oh, para papasok din yung hangin dito. Pwede siyang i-fold, pwede din siyang isara. Ayan, oh. Maganda yung design ni ma'am. Si ma'am yung nagbibigay ng mga design pagdating sa mga glass. Kung ano yung gusto niyang mangyari. Ayan. Tapos, ito na yung pinakakusina natin nila dito. Dito malalagay yung kanilang dining area. Pagdating dito mga kamukil, nandito yung room ng ating kliyente. Exclusive to para sa kanila. Ito yung kulay na ginagawa ko mga kamukil. Ayan, may video ako dyan mga kamukil kaso lang nung in-upload ko, hindi na-upload, no? Uh, pinagbawalan. So ngayon, sana lang maayos uh, itong video na ito ma-upload natin. Yung pintuan natin dito sa kwarto nila ma'am, ito din yung forma niya. Nandito sa baba yung kwarto nila. Sa taas merong apat na kwarto, ito yung panlima, no? Okay, kung papansin niyo mga kamukil, yung accent na ginawa natin, tumugma, no? Tumpak na tumpak siya dito sa hagdanan, sa mga pintuan, lahat ng mga kulay sa ceiling, ayan, no? Tumugma siya. Tapos yung ating ilaw sa taas, ano? Sindihin natin yung mga ilaw dito. Ayan. Ang ating mga kub. Ito yung pinakaporma niya sa taas. Ayan. Ayan, no? So ngayon, pasukin natin yung kwarto. Tapos testingin natin yung C R nila. Okay, pagpasok dito mga kamukil, naglagay ako kaagad ng isang ilaw.
Ayan. Tapos, dito, no? So, iba pa yung pinakailaw nila sa kwarto mga kamukil. Ito yung pinakakwarto nila. May pintuan pa na hindi naikabit sa C R yan mga kamukil. Ito yung forma ng pintuan na napakaganda mga kamukil. Aluminum door. Mag-message kayo sa akin mga kamukil ah, kung kursunada nyo yung ganyang mga pintuan para sa mga C R. So, ito yung pinaka-light dito sa kanilang kwarto. Nandito ko rin nilagay yung switch nila. Pagpasindi natin, ayan na, napakaliwanag. Tricolor. Okay. O, ito din yung forma dito sa loob ng kwarto nila ma'am. Wow na wow. No? Tapos malalaki yung mga bintana. Okay. Yan, yung forma. Okay, mataas-taas talaga yung video natin mga kamukil. Tapusin nyo na lang, na. Ayan. Tapos may sarili silang C R dito sa loob. So isa din to sa nagpapatagal sa trabaho ko mga kamukil, itong C R na to. Pagdating dito sa loob, ito yung pinaka-forma niya. Yan. Meron tayong bathtub na ginagawa dito. Testing good na din yan mga kamukil. Winaterproof ko na yan. Tapos uh, nilagyan natin ng liquid sealant. Binalot ng buong flooring. So testing good na yan. Pinunduhan ko na yan ng tubig mga kamukil. Uh, drainin ko na lang. Tapos yung ilaw. Ayan, oh. So ganun pa rin mga kamukil. Ah. Meron tayong exhaust fan na nilalagay. Okay. Ito yung pinaka uh, toilet bowl nila dito. Tapos may shower. Yung shower niyan mga kamukil, uh, pansamantala lang muna yan. May binili silang malaking shower. Kaso lang hindi pa dumating, no? Yung may rod dyan na nakalagay. O pansamantala lang muna. Tapos yung ating toilet bowl, testing natin. Yan. Testing good na siya mga kamukil. Okay. O, bathtub mga kamukil, napakaganda. Yan, oh. Napapansin nyo, makintab-kintab yung ating flooring. So, binalot ko siya ng parang wax, liquid wax siya mga kamukil na sealant, no? Ngayon ko lang in-apply. O, basa pa yan. So, pag mapuno ng tubig yan, ah, mai-enjoy na yung mga kids dito sa bathtub na to, no? Yan, mahirap din gawin mga kamukil. First time kong gumawa ng bathtub, no, sa buong project ko, pero sa awa ng Diyos, ah, ginabayan niya ako. So, nagawa ko naman, no? At nagustuhan naman ni kliyente. Yan. Simplihan lang, no? Kung ano lang yung makakaya natin, yun lang talaga yung ating magagawa. Para sa akin mga kamukil. Okay, dahil sobrang mahaba na yung video mga kamukil, abangan nyo yung part two. Uh, lilibutin natin yung labas nitong bahay na to sa pagto-turn over, no? Abangan nyo.